Ano mo nga ay, ang kabil mo nga kanya na? Sige, katum.
Apay madi ka nga agsao, ano yung kabil mo kini nanay ko?
Nauyaw mo, peke ko na.
Ha?
Ano yung kabil mo nga ay?
Ko dyan na, oh, eh,
Ano mo nga ay? Hindi magsaaw.
Umingar pa, lumaban pa.
Mas nutan nyo man din na, ano madingag sao?
Ano ni, pa umadi, umadi.
Ha? Ha? Madi nga, apay madi ka nga agsao?
Panguram ni para.
Ha?
Hangkay lagsasaludsod nagan aba ka sa bali bagana nagan bagana to ko ni waning datan.
Ano na?
<laughs> Hangkay sasaludsod nagan da. Agi baga sa bali nga nagan no ka.
Oh.
Ay tabon na ate ko anyaw no tiga anaw. Mano tawon maun? Ha? Mano tawon maun? Ha? Pwede kagsaw. Tusasagsa sa uka. Kagaya gasam.
Manutawon maon.
Matawon maun? Ha?
Apay madi na kahit agsao?
Ubing kapay? Ha?
Madi magsaaw.
Sa plitan man, tapos nagsao.
Ay, hindi sa kami sa pagi.
Yan?
Aji, post ti pagi.
Yan?
Kasi mo, aji na ina ti pagsapli na tan.
Kasi ko.
Gay, di ka pelagsaw sa plitan da ka. Tinay.
Ay, ikaw ang Susan, kasi mo yan. Kasi mo, kasi mo.
Ha?
Taloy bagana no ko.
Kaya mataw.
Ari ko.
Ha? O, agsaw ka magayam. Mataw maun. Baratak sa ka ingiwa mo di ka pegsaw. Mataw maun. Ha? Ha? Manaw? Ni? Manaw? Ha? Ha? Awan. Gulbod ka.
Apay madi na kahit ibagati taon na?
Wow.
Ulbod.
Ululbod ah.
Awan ka no tawon na.
Taga no ka nga igaraw, taga no ka. Ha? Nami baga, taga no ka?
<laughs> Amoy mo lang siguro nga agsaw.
Ha? Taga no ka? Ito nga mo.
No hindi palengke muna.
Sinaw.
Tiga palengke ka? Ha? Ana tiga tiga raw? Tiga taw? Ha? Ha? Ha?
Naya peta din ang mau.
Pwede mamungay? Hanggang nga tiga taw? Ha?
Mawarbod.
Ha?
Diyan mo.
Hmm?
Nay, apay nga di mo agululbaw.
Apay madi mo? Agul-ulbod, agul-ulbod isuna.
Agululbaw tato, madi na kidammaw.
Pang-uran niyo man day.
Hindi na.
Gay.
Ay, apay agul-ulbod ka? Ha? Apay kaskastam ni nanay ko? Apay kang kanay mo magkaskasta? Ha? Apay madi ka nga agsao? Hoy! Apay madi ka nga agsao?
Gay agasam.
Kato, mamin yung kabil mo.
Ganggani mo papagnainain.
No, nura ah, nura ah.
Ha? Hoy! Apay madi ka agsao?
Sawa ka gaminain.
Ha? Kaya mo ta ipekkat ko ata dilam? Madi ka nga agsao? Ha? Kaya mo? Hoy, kaya mo ipekkat ko ata dilam? Ha? Ikatan niyo man na di dila na po, tama din na kahit agsao.
Ang alak di kampe tayo natadam.
Ta kwa, apay madi ka agsao isuna. May katan niya ta dila lang tanong madi un-unay agsao nga rudan.
No, kwa.
Paruaran tayo dila na tagupungan tayo.
Kanya na, hoy. Ah, iruwaryo no ka di dilanan.
Dasi mo ni anggal, tano, ibaga na nagan, antay kwa na, no, taga na, no, taon na.
Ha?
Maibaga. Itawon na.
Kakano ka? Kang kanayon mo nga sa kainan ko? Ha?
Apay agululbod ka.
Ano tatalang?
Bululbaw.
Ha?
Ngurang-ngurang ka kaya mau. Apay agululbod ka. Ha? Ha?
Aan.
Ne.
Maan nga.
Ah.
Ne.
Taga ano ka?
Taga ano ka garaw?
Dapat mo ti ibagak.
Apay mo di amo bagam no din amot mga taga ano ka? Taga ka? Taga ka wenno taga di palengke?
Amo arod ti amo no nya ti ibagak.
Ne. Allah. Allah.
Adi taga ano ka lang di baga tagdamagam ning.
<laughs> Di na kano amot eh. Ibaga na.
Taga ka wenno taga palengke? Ha?
Ano ka? Aglako di palengke. Di amo.
Ne, gala ko na.
Naglalako di palengke? Apay nga kang kanayon mo nga kaskasan?
Nabannuwak, nabannuwak.
Ha?
Banog ka na.
Gala ko kano di palengke.
Naba nung ka?
Gala ko kano di palengke.
Baka ikuan ako pa iti baka
Ha? Di palengke, asa ka jayan ti pwesto ni nanay ko? Ha? Ha?
Haan.
Anangay? Ana banda? Di batog na, di likod na, wenno diyan ti side na, jay. Ha?
Diak ammo no banda da.
Madam mo nga?
Diak ammo.
Mabila, pay madi ka nga ibaga no, kaya mo tayo pekkat ko ata dilam. Madi ka nga agsawan na laeng. Ha? Ha? Apay nga kasi mo inang ko? Ha? Anaga po nga ikaskas ni nanay ko.
Ha? Hindi na kayat agsao, pati niyo man lang yung dila na. Ano, daguguna na nga, madi nga agsao. Ha? Apay nga kaskasi mo ni inang ko? Ana, gapo, adda basol na kanyam?
Sasao.
Adda basol na?
Dagsaon.
Ha? Adda basol na? Ha? Ni, madi na kayat agsaon.
Ipekkat dilanan.
Apalan na lang garud kano di peke nga alahas na.
Api, gigaw,
Ay, ngarud, peke lang ngarud, napalam na pay laeng. Ha?
Di, katam amin ata,
Malagapal ka met gayam.
Katam amin nga inkabil mo.
Agburluloy ka met agamin.
Ha?
Di, katam amin nga inkabil mo.
Sige, katam. No madi pay katam nata, ipekkat ko ata dila, matasaka mo sa, ano, madi ka makapagnan. Ano, di ka lang tabalayon. Kayat mo kasdiay? Ha? Kayat mo ta ipekkat ko ata sakam, ken dilam? Ha?
Saan.
O, kami at madi ka agsao, apay kaskastam ni inang ko? Ha?
Napintas garud.
Napintas. <laughs> Kunak ka, raon na dyan lang, napintas mo gayam.
Agpapintas ka mo, no ka, kani nanay ko nga ito, dati mo nakasta, na mga kapalan. Kahanak ka mo't an-anuan. Dati nasakit nga nakem mo sa kini nanay ko, ah. Ha? Adda nasakit mo nga nakem kaniana? Nga apapalam? Ha?
Awanen.
Nawanan.
Katekon.
May katekon kano.
Ag-best friend kami.
<laughs> Best friend.
Best friend kayo mo gayam, kapigis kastam ngay. Ang nga tunay nga nag-best friend, ah, ano kasta?
Napintas garud.
Napintas ka met sa. Agasin aginasideg kayo nga dua? Ha? Di palengke? Nangay. Adayo.
Awan.
Adayo ka.
Adayo, siguro.
Ha? Ano siguro? Taga ano ka ngarud ngay?
Mano tawen na garaod, mano tawen na?
Ay, ama.
Mano tawen na ngay?
Best friend mo, madi mama. Ha?
Man, best friend mo.
Ha? Say katam amin, katam mata, mata. Diyan na yung ulo ba?